So yun guys, nandito kami ngayon, nandito na ako ngayon sa ano, Luneta. Kumuha lang ako ng NBI. Nakabike tayo guys, mga idol. Tirik na araw, anong oras na? 11:34. Ah, panis. Tiis-tiis lang. So yun guys, ang daming foreigner ngayon dito. Iba-ibang lahi. Dito sila oh. Sobrang init, dami pa rin tao eh. Mga galing sa school. Ang daming tao guys. Ang tirik ng araw. So yun guys, nandito na tayo sa Arca South. Malapit na tayo makauwi. Malapit na tayo makauwi. Time check. 1 PM. So yun guys, dito ko na tatapusin ang aking video. So huwag niyo kalimutan mag follow, subscribe sa mga YouTube at saka Facebook ko guys. So yun lang, paalam.